Parang mas interesting yung iluluto mo, Kuya Jimmy, ah. Ang iluluto po ni Kuya Jimmy ay palaka sa buho.
Kung sana ito may Pahinga.
Anong tawag sa inyo ng palaka, Kuya Jim? Pahina?
Pahinga.
Pahinga? Pahinga.
Pahinga.
Pahinga. Ah, tapos ayun yung palaka. Tapos ang ganda, tingnan nyo. <laughs> Ah, buo. Buo siya ilalagay.
Biyakin natin itong isa.
Ah, bibiyakin. Pero hindi na babalatan.
Hindi na.
Ah, hindi na.
Ito yung mas pinakamasarap sa pahinga. Ito.
Kasama yung balat.
Yung balat.
Ah. Galing ah. Kasama daw po yung balat. Yan daw po yung nagpapasarap. Yan. Bibiyakin yung isa kasi malaki.
Malaki.
Lumalaki pa yan, Kuya Jim.
Oo. Lalaki pa ito.
Pero yan yung palakang bundok eh, no? Isipin niyo yun. Niluluto nila na may balat pa siya. Galing. Ano kaya lasa niyan? Mamaya malala natin kung ano lasa niya.
Oh, tikman mo.
Ayun. Tapos lalagay sa buho. Sibuyas lang, asin, no? Pero meron Kuya Jim.
Asin. Diyan mo kuman ahin pon.
Ay, mga kasama natin, nagpi-prepare na rin ng ating ano, tanghalian. Yun, nilagyan niya ng asin. Tapos yung pahinga. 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 Parang pahinga, no?
Pahinga.
Pahinga. Yan, yun yung pahinga. Ilagay sa buho. Yung buo lang. Hindi na siya ano yun. Tapos sasalang na sa apoy. Lalagyan sa sabaw, Kuya Jim?
Pwede rin.
Konting tubig lang.
Konti lang.
Ah, parang pinasingawan lang, no? Ba, parang masarap nga yun, ah. Dapat tikman natin yan. Ay, ganyan talaga kayo magluto na. Tapos sibuyas.
Yung iba kasing inaalis yung balat.
Oo, inaalis. Sa amin, sa Bulacan, inaalis yung balat ng pahinga. O palaka. Ayan, palakang bundok po. Yan, okay na yan. Yun. Ganun lang. Tapos,
Ano?
sasalang na.
Salang. Lagyan natin muna ng konting
Ganda. Tubig. O, di ba? Ha. Tapos tingnan nyo. Si Bernard. Tapos sasalang na.
salang na.
Kumukulo na yung kanin, oh. Ayun, ganun lang. Tapos abangan natin maluto. Tapos tikman natin kung ano lasa nung pahinga o palakang bundok.